Grabe na ang init ngayong buwan at sobrang hirap na makatulog na mahimbing sa gabi dahil sa sobrang init. Kaya naman sa videong ito ay aalamin natin kung ano-anong mga halaman ang mabisang makapagbigay ng lamig na kayang pumawi ng init sa loob at paligid ng ating tahanan nang guminhawa ang ating pakiramdam sa kalagitnaan ng mainit na panahon. Kaya naman, bago tayo magpatuloy ay pakipindot mo muna ang subscribe button at pakipindot mo na rin ang bell icon para palagi kang updated sa mga bago kong upload na video. Alam mo ba na ayon sa siyentipikong usapin ay may mga halaman na kayang-kaya makapagdulot ng lamig at makapaglinis ng hangin upang maiwasan ang sobrang polusyon sa hangin at nang hindi tayo magkaroon ng sakit? Ang mga halamang ating tatalakayin ay base sa NASA's Clean Air Study noong nineteen eighty-nine at ang ilan sa mga halamang ito ay may hatid na tulong upang linisin ang hangin at magbigay ng lamig sa ating tahanan. At narito ang limang halaman na kaya magbigay ng lamig upang makabawas ng init sa ating bahay ngayong panahon ng tag-init. Number five. Snake plants. Walang duda na ang snake plant ay isang temperature stabilizer sapagkat ang mga malalapad na dahon ng snake plant ay nagtataglay ng maraming tubig na siyang nakakatulong upang mabalanse ang temperatura sa paligid. Suggested din ito sa loob ng bahay, lalong-lalo na sa kwarto ngayong panahon ng tag-init upang makapagbigay ng malamig na temperatura dahil ayaw ng snake plant ng direktang sikat ng araw sapagkat prone sa sunburn ang mga dahon nito. Perfect ang snake plant sa summer season dahil hindi lamang cool temperature ang kaya nitong ibigay dahil isa rin itong air purifier at tinutulungan tayo nito na mabawasan ang sobrang pagkakaroon ng alikabok sa loob ng tahanan sapagkat ang snake plant ay lumilikha ng mataas na level ng humidity o basang hangin na siyang lubos na kapaki-pakinabang upang maiwasan ang pagkakaroon ng allergy mula sa sobrang alikabok na nakakatulong din sa kalusugan ng ating baga. At iyan ang mga dahilan kung bakit ito suggested para sa loob ng ating bahay ngayong panahon ng tag-init. Number four. Peace Lily. Ang Peace Lily ang halaman na may pinakamabilis na evapotranspiration process at ang prosesong ito ay ang pagsingaw ng tubig at ang ginagawa na ito ng Peace Lily ay siyang nakakatulong upang makapagbigay ng cool temperature sa loob ng ating tahanan. Kaya perfect talaga ang halamang ito na kasama sa loob ng tahanan, lalo na kapag summer season o panahon ng tag-init. Hindi lamang malamig na temperatura ang ambag ng halamang ito, Sapagkat trabaho rin ng peace lily ang pagpuksa ng mga toxin sa hangin upang ang hangin na ating nilalanghap ay nakasisiguradong sariwa at mabuti para sa ating kalusugan. Alinsunod naman sa mga pamahiin na ang peace lily ay may dulot di umanong cleansing vibration na pinopromote ang harmony at kinoconvert di umano ng peace lily ang negative energy into positive energy na mainam sa kaisipan ng tao na naninirahan sa loob ng tahanan. Number three. Fern plants. Ayon sa pag-aaral na isinagawa ng NASA na ang fern plant ay isang humidifier plant dahil sa taas ng level ng kakayahan nitong luminis ng hangin at pinupuksa nito ang mga harmful substance at toxin sa hangin. Napakabisa rin nitong magbigay ng malamig na temperatura dahil sa dami ng dahon nito. Kaya perfect na ilagay ito sa loob ng ating bahay dahil sa mga abilidad na kayang gawin nito. Mainam din ilagay ang fern plant sa loob ng banyo upang makatulong na mabawasan ang kulob na amoy sa loob ng C R sapagkat gustong-gusto ng fern plant ang area na mataas ang humidity at bilang epekto ay naglalabas ito ng malamig na temperatura sa pamamagitan ng paglalabas nito ng moisture sa hangin na tinatawag na evapotranspiration process. Number two. Areca palm. Isa ang areca palm o kilala sa tawag na palmera na kayang mag-ambag ng malamig na temperatura, lalo na kapag panahon ng tag-init. Perfect itong indoor houseplant dahil sa nakapagbibigay din ito ng aesthetic vibe sa loob ng tahanan. Ayon sa mga isinagawang pag-aaral, kayang puksain ng areca palm ang mga dami ng lason o toxin sa hangin at nakapagbibigay ito ng dami ng malinis na oxygen na ating kailangan na siyang sanhi upang makapagbigay ng malamig na temperatura dahil sa evapotranspiration na ginagawa nito o yung pagpapasingaw ng tubig sa hangin na inilalabas nito sa bawat parte ng dahon ng halaman ng areca palm. Kung mayroon ka nito sa bahay, ay natutulungan tayo nito upang mabawasan ang init sa tahanan, lalong-lalo na sa dis oras ng gabi, sapagkat mas active ang areca palm na maglabas ng malamig na temperatura sa ganitong oras. Number one. Spider plant. Ayon sa pag-aaral at siyensya, ay may benepisyo ang spider plant na sobrang nakatutulong para sa ating kalusugan. Ito ay dahil ang spider plant ay mabisang temperature stabilizer dahil sa taas ng humidity level na ibinibigay nito na siyang nagdudulot upang mapababa ang temperatura sa loob ng ating tahanan.
Akmang-akma talagang ipasok ang spider plant sa loob ng ating bahay ngayong panahon ng tag-init upang bigyan tayo nito ng lamig. Mabisa rin itong luminis ng mga toxin sa hangin upang bigyan tayo ng magandang kalidad ng hanging malalanghap upang maiwasan ang iba't ibang uri ng sakit. Ayon naman sa Feng Shui na suggested itong ipwesto sa southeast area ng tahanan upang humatak ito ng swerte sa pera dahil ang southeast area ay ang tinatawag na money area ayon sa paniniwala sa Feng Shui. Ang mga halamang nabanggit ay ilan lamang sa mga halamang may kakayahang makapagpababa ng temperatura dahil sa prosesong ginagawa ng mga halamang ito na tinatawag na evapotranspiration process. Ngunit hindi isang daang porsyento na mala aircon o sobrang lamig ang kayang ibigay nito. Ang suhestyong ito ay nangangailangan pa rin ng tulong ng ating mga appliances upang mabigyan tayo ng maginhawang temperatura sa kalagitnaan ng tag-init o summer season. Ngunit walang duda na ang mga halamang nabanggit naman ay nakapagdudulot ng malinis at magandang kalidad na hangin at pumupuksa ng mga toxin sa hangin upang maiwasan ang iba't ibang sakit. Ang mga halamang nabanggit ay ang pinaka-the best na halaman na dapat nating kasama sa panahon ng tag-init sapagkat ito ay may taglay na benepisyo na nakakatulong na luminis ng hangin, magbigay ng banayad na lamig na hangin upang ang ating kalusugan ay matulungan. At ang mga nabanggit na paniniwala ay ayon sa kultura at paniniwala sa Feng Shui at matutupad ang swerteng dulot nito kung tayo ay may positibong pag-iisip at may tiyaga at mayroong pananalig sa ating Diyos.